Hi guys! Welcome to my channel. Please like and subscribe for more videos. Malakas ang kutob ni Mang Celso na may ibubuga nga ito si Tanggol kahit tahimik siya. Dahil yan ang mas nakakatakot na tao, yung mga tahimik, kasi hindi mo alam kung anong tumatakbo sa utak nila. At kapag napuno si Tanggol, hindi magtatagal si Nabong, ibabaon niya ito ng buhay sa lupa. Gayon pa man, nagsisimula na nga ang mga galamay ni Bong na tugisin ang mga katropa ni Tanggol ngayong gabi. Nilak agad nila ang mga gate upang walang gwardya ang makapasok sa loob ng selda at walang makapagpigil sa kanilang mga plano. Binugbog nila ng husto ang mga katropa ni Tanggol. Habang si Tanggol nagsisigaw na nga ito na buksan nila ang gate upang tulungan niya ang kanyang mga kaibigan. Nakagawa naman ng paraan si Ben para mabuksan ang gate at agad nilapitan ni Tanggol ang kanyang mga kaibigan na naghihingalo na nga ito. Sobrang nagalit si Tanggol sa sinapit ng kanyang mga kaibigan, kaya pinuntahan niya kagad ang mga taong gumawa nito para pagbayaran nila ng malaki ang ginawa nila sa kanyang mga kaibigan at matitikman na nga nila ang bangis ni Tanggol. Dito na nga dadanak ang dugo sa loob ng selda dahil maghihiganti si Tanggol sa nangyari sa kanyang mga kaibigan. Hindi siya titigil hanggat hindi niya ito mapapatay silang lahat. Nakarating naman kagad nila Warden ang riot na nangyari sa loob ng selda, kaya agad nila itong pinuntahan upang pigilan nila. Sumigaw naman si Bubbles para pigilan si Tanggol. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik ng mga tagpo sa Batang Quiapo. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.